Yo, mga kabalen, Mayap a aldo kekongan. May Miyerkules ngayon. Punta muna tayong kapilya. Wala tayong pasok ng umaga sa city. Kaya ang pasok natin ngayon ay alas tres ng hapon. Wala tayong alas sais ng umaga ngayon. Kaya Miyerkules ngayon, araw ng bantay. Pupunta tayo sa kapilya, magbabantay tayo ngayon ay alas diyes y medya na ng umaga. Kahit hanggang ano lang tayo, hanggang alas dose or eleven thirty. Para bantay tayo sa kapilya ngayon. Umuulan, mga kabalen, umuulan. Ano ngayon? Malamig yung panahon. Wet ang panahon ngayon, mga kabalen. Pero kapag ganito, hindi gaanong malamig. Kapag dry, yun, medyo malamig-lamig ang weather dito sa Canada. Pero okay na to kaysa nag-i-snow, di ba? Sa ibang bay- sa ibang probinsya nag-i-snow pa eh. <laughs> At least dito, yan, no, clear, no. Mamaya papasok tayo ng alas tres. Pero bantay muna tayo para may bahagi tayo sa pagbabantay ngayon. Pero totoo ang ano, bantay ko talaga Friday night after ng ano eh. Pero dahil wala akong ano ngayon, trabaho ng Miyerkules ng umaga, babantay tayo. <clears throat> Mga kabalen, dito na tayo. Lakad muna tayo dito. Umuulan pero hindi ka naman mababasa basta-basta eh. Konti lang naman yung ulan, parang ambon lang naman eh. Kaya lang matagal kapag ambon, kaya basang-basa din yung daan.
Yan ang ating beautiful na beautiful na chapel. Yan. Nakahanda na naman yung garden, no? Mag-aano na naman kasi summer na naman eh. Magtatanim na naman dyan. O yan, no? Hindi patay yung mga yan. Mga ano lang yan, natutulog. Pag mag-snow, tulog ang mga yan kapag winter. Yan. Ito, nandito si ka Paul. Ito yung highway pala. Ito yung harapan, no? Mga kabalen, magsusunog tayo dito para may heater. Ah, malamig eh. Kasama natin si ka Paul. Di ba, ka Paul?
Oo.
<laughs> Para may heater tayo, malamig sa loob, labas eh. Ito yung pinaka-heater natin.
Lagyan na doon.
Madali namang masunog itong ano eh, itong kahoy na to eh.
Tawag ng tao. Paluchino.
Pa?
Paluchino ba ito? Ito ba ang paluchino?
Opo.
Yan. Dapat wala. Kaya ng kaunti ito.
Pwede pong mag-ano ng ano dito, mainit na tubig, no?
Hindi. Diyan sa ano?
Sa taas niya, no?
Doon sa aso. Kung nakikita, nilalagay. Doon.
May ano pa pang hiwa, no? Sa kahoy, no? Init tayong tubig mga kabalen. May dala akong kape. Magpakulo tayo ng tubig. Patong lang natin dun sa ano, dun sa ewan ko anong tawag dun sa ano doon. Iinit, kukulo yan. <laughs> Nagpapakulo tayo ng tubig. Kasama natin si Kabelen. Mag-hi po kayo. Hello.
Ano po?
<laughs>
Nagdo-documentary si Ka Ariel.
Opo.
Oo. Live yan, live.
Magkape tayo.
Live.
Lawak ng parking andito. Oh, meron pa dun eh. Gagawin garden na naman to. Mag-aayusin na naman to pag summer. Yan yung mga yan. Yan si Kabelen, maglilinis na siya. Oh. Yung puno yun, alisin daw niya yon, yung punong natumba. Yung tuyo. <clears throat>
Naalis man.
Parang nasa Pinas lang tayo eh, no?
Naalis.
Tinatakpan ni Kapol yung ano, para yung plastic di masunog. Pwede kang magawa ng ano dyan eh, pandesal, no?
Oo.
Pugon niya, no? Parang pugon.
Parang tugon talaga.
Yung si Kabelen, naglilinis dun eh. Yan, mga kabalen, kumukulo na. Ito, magkakape. Tatlo yung kape natin. Yan, naka ano na. Ready to fill na. Yan. Ito na.
Lumak sa Ariel, oh.
Lakas pa.
Hmm.
Coffee time.
Coffee time! Coffee time!
Coffee time. Ganito lang yung magpakulo ng tubig dyan. High-tech. <laughs> Parang sinaunang panahon.
High-tech ko yan, ha?
Uh, yung mga kabalen, dito na tayo sa bahay. Umuwi na tayo. twelve thirty na. Maghahanda naman tayo sa ating trabaho. Yung magluluto naman tayo ng ating babaonin. Ay, sarap ng lamig. Hindi gaanong malamig na malamig. Sakto lang. <laughs> Mga kabalen yan, magluluto tayo ng ano natin. Babaunin natin pritong itlog. Tsaka itong ating ginawang skinless nung matagal na panahon na. <laughs> Yan.
Para may ano tayo, babaonan, babaonin. Diba? May skinless tayo. <laughs> Ginawa natin to, matagal na, three weeks na yata to.